Oh, maraming ibubunyag, nakakaloka.
Ano pa ba ang talent mo?
Pero yun nga, ako, well, main ko naman talaga ang comedy at pagpapatawa kasi kinalakihan ko na talaga yan, oo. Ever since naging baklang kanal talaga ako
Ah, bakla ka ba?
di ba?
Bakla ka? Kasi yung kanal, kitang-kita.
Oo,
Yung bakla, hindi masyado.
inunahan na kita i-expose, baka mamaya kasi malaman pa nila sa iba. Sorry. Pero yun nga, bilang isang baklang kanal, oo, talagang mahilig ako magpatawa talaga na, ano, na bakla. Pero alam mo yon, as syempre kasi sa ano sa society natin, di ba, mga LGBT, very expected talaga yan na comedy ang gagawin. So since ako as an artist, di ba? Oo, ganon.
Dami mong big words, ha? Kanal, artist, society.
May big word.
Raket na raket ako ngayon eh. Ano ka ba? At saka bigyan mo ako ng compliment ngayon, oo. Good mood ako eh. Diyos ko, na-pressure ako sa mga pakimidora mo, mama. Ang ganda ng mga lapag mo tonight. Oo.
Tsaka tonight, ha?
Pero, oo.
Tanghaling tapat, ha?
Pasensya na, wala talagang oras sa mga adik. Oo. Kahit ano eh.
Sabi ko na, impacta ka eh.
Oo, kahit anong oras na pumapalo up kami. Pero yun nga, ang gusto ko, alam talagang ano, since marami na ngayon mga type of films, for example, sa mga A24 na ano, syempre gusto ko din maranasan or matry na magkaroon ako ng mga at least mga ibang type or atake na mga pwede kong pasukin na larangan or genre, di ba? Kasi, alam mo yun, syempre nakakapagod din magpatawa na magpatawa, mag-comedy.
Ano nga yun?
Ayun nga, hindi ko pa alam, iniisip ko pa na kaya ako chichika.
Ay, balak niya pumasok sa illegal recruitment, mga ganyan.
Oo. Baka mamaya any moment mag-networking na ako, di ba?
Networking, pyramid scheme, yan ang mga papasukin.
Oo. Ay, mga psychological, mga ano, ganyan. Yung lagi ko kasi inaawat yung mga ganun eh, oo. So, yung mga psychological na, ano, na mga genre, ganyan.
Pwede ka magpa-coach kay Nay Oge.
Ay, yes, of course, lahat ng pasok na genre ngayon.
Sandali, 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 sandali.
Sandali, sandali, ha?
Tinawag mo akong Nay. Pangalawa mo na daw yan.
Bawiin mo! Bawiin mo!
Kay Miss Oge, sister.
Sister.
So, madre, madre.
Madre ka pala. Nagbago ka na pala ng bokasyon.
Wala ka nang natama, huwag ka na nga magtanong.
Hindi kasi, ang ganda ng tanong niya, kasi tama naman yung nakakalito ka na. Minsan, baklang kanal siya minsan, di ba?
Bakit ba nakakalito?
Kita mo sa post niya, di ba? Minsan, yun, as Sassa Gurl, kung paano siya sumikat. Tapos maya-maya rapper, di ba? Maya-maya Halloween icon. Ano ba talaga?
Multi-talented kasi.
Sabagay.
That's why.
Babalik nga tayo sa addict ako. <laughs> Maraming umiikot sa utak ko.
Kaya pala malakas yung loob, no?
Oo.
Pero napaka-talented talaga nitong si Sassa Gurl.
Ay, thank you po. Maraming salamat.
Mapapanood niyo kung gaano siya kagaling. Na, kasi napapanood niyo Sa mga uploads lang niya kung ano yung ginagawa niya. But this time, makikita niyo siya na parang barkada na namin how she is makipagkwentuhan. Yung rapport ni Sassa Gurl tsaka ni Madam Uge tsaka ako, eh, ang hirap ilagay sa script, pero nagawa namin at yung director namin, they're very happy with the finished product.
Nice. Feeling ko mahirap para sa editor.